Taga saan po kayo?
Cavite po, Tanza.
Cavite. Tanza, Cavite.
Isa po akong follower po niya. Tapos lagi po ako nagmi-message. Tapos like. Sa'yo po, Dok.
Sa clinic.
Clinic.
Punta na lang muna kayo sa clinic.
Mga post niyo po na nakapalo po ako at saka ano po sa mga live, nagla-live po ako.
Oh, mga post lang yan. Oo.
Tapos nagmi-message po ako.
Opo, yun lang. Eh, baka sakali sila. Cavite yan.
Baka sakali po nag-booking po.
Kaya, Mga 8:30 po.
Anong oras po kayo nandito? 8:30. Nag-commute lang po kayo?
Opo.
Dok, pina-x-ray ko na yan.
Pina-x-ray niya. Hindi, walang nakita.
Ano, disease po.
Mga ganyan po, hindi na pina-x-ray. Gastos lahat eh. Gastos na pa kayo. Oh. Hindi ko na pina-x-ray yun. Wala.
Baka sakali na lang po ako kasi marami akong message. <laughs> Sabi ko, Dok, sana mapansin mo yung mga message ko. Tapos magpa-schedule po ako. Sabi ko.
Hindi ko siya na-reply.
Hindi po. <laughs> Tapos nagla-like na lang ako bawat video po, bawat ano live. Kita ko doon yung ano, nag-walk-in yung Mindoro yata yun.
Opo.
Malaki itong bukol.
Schedule na eh.
May bayad po yun, Doc?
Alin? Hindi, wala.
Yung sa Mindoro na yan? Libre niyo pong gagawin?
Pero yun, may pera yun. Sabi ko may bayad, sabi niya.
Sabi niya sa inyo? Ah, talagang tiwala siya sa inyo.
Oo.
Sabi sa interview na naririnig ko sa mga live.
Pero alam niyo, meron din tayong mga pasyente na may mga kaya eh. Sa inyo pa rin pumupunta eh, no?
Oo. May-ari ng resort yan sa amin. Di ba sa atin pa napupunta?
May-ari ng resort. Meron din yung misis niya eh,
Yung Muslim.
dating direktor ng isang government agency, no?
Oo.
Naswertehan niyo po si Doc, natsambahan niyo.
Opo, todo pre ako. Gininig talaga ni God ang pre ko.
Mahirap po kasing mag-walk-in, baka di niyo po siya matapatan eh. Kaya kailangan po nakakausap siya.
Eh, panay po ako message.
Opo. Sa sobrang dami rin po, di niya na-replyan lahat.
Opo. Ang dami nakikita ko.
Patignan niyo na po ba yan sa ibang doktor?
X-ray po sa private.
X-ray lang.
Opo.
X-ray lang po. Pero hindi sinabi.
Ba't pala na x-ray pa nila? Gastos lang. Tapos sasabihin niya,
Wala, kasi sa Tanza walang public at saka wala doon naglilibre.
water.
Puro mga private hospital.
Opo, may mga pasyente po si Doc na taga Cavite eh.
Opo, nakita na, nabasa ko rin yun na nag-walk-in din yata yun.
Kahit ng mga dati pa po, no, yung lumang clinic natin.
Tapos nung nag-ano ako, iniribit ito.
Lagyan mo ng anesthesia.
Ah,
Pupunta na sana ako dito.
Yan.
Eh, sabi eh, ano, tapos renovate bago mag-ano, mag-clinic.
ibig sabihin matagal na talaga kayo nakapollow.
Opo, matagal ako nakapalo. Maraming salamat po, Dok, sa pagkabait nyo. Successful po ang aking operation. Maraming salamat po talaga sa tulong nyo. Todo pray talaga ako galing sa Cavite para gusto ko talaga matanggal yung bukol ko sa likod. Maraming salamat po talaga sa mga staff na napakabait. In-entertain po kami agad at saka si Doc. Maraming thank you po.